Umaga na naman, so magpapakain tayo ngayon ng masustansyang okra sa ating mga alagang kambing. Ang ibang pangalan ng okra ay gumbo or ladies fingers, gawa ng kanyang shape na parang mga daliri. Alam nyo ba ang okra ay meron ding potassium at marami pang ibang vitamins? Kaya naman paboritong paborito to ng mga ating alagang kambing. Hindi sila nagsasawa dito. Kaya pag may tanim kayong okra, ilayo nyo na sa mga kambing. Kahit mga dahon niya, kinakain din ng mga kambing. Bali itong mga okra na to, ito na yung medyo matigas na na okra, yung hindi na pwedeng consume natin kasi matigas na siya. So pwede siya sa kambing, so hindi masasayang. Ang okra ay mayaman din sa maraming sustansya tulad ng protein, carbohydrates, calcium, vitamin C, marami pang iba. Kaya naman ito ay pampagana kumain sa ating mga kambing at pampagana din para sa kanilang pagsampa. At mayaman din ito sa fiber. Nakakabusog din to agad, kaya wag masyadong marami kasi baka mabloat ito kasi sa dami niyang sustansyang nilalaman. Yan, tapos na si Sarah saka si Kimby. Pupunta naman tayo kay Inday. Si Inday naman ang papakainin natin ng masustansya nating okra.